Ang bongga netong World Pandesal Day. May mga mascot pa, oh. Bongga.
Lacson for his opening statement.
Thank you, Wilson at Manang Ivy, my <laughs> distinguished colleague. Ako'y una bumabati ako sa 10th World Pandesal Day. No? I learned something new today. Akala ko yung pandesal originally Spanish na minana natin sa mga Kastila. Eh sabi ni Wilson, uniquely Filipino and originally Filipino. So natatandaan ko lang, ito yung aking memories ng pandesal. Nung maliliit pa kami, hindi pa pinapanganak si Manang Ivy. Natatandaan ko, alam mo yung honesty ng mga Pilipino noon, ibabagsak yung pandesal, no? Dalawa yung lalagyan dyan, parang bag, hindi bag yun, lata, na merong patunog. Alam namin, madaling araw, nandyan na, nagraradyo na ng pandesal. Ilalapag lang yan sa tarangkahan ng bahay. Hindi nawawala, walang kumukuha, wala kang bayad. Pag-ikot ulit, saka lang babayaran. Yun yung honesty ng Pilipino na namimiss natin ngayon. Ngayon, mag-iiwan ka ng pandesal sa tarangkahan, eh hindi mo na aabutin, no? Hindi mo na maalmusal. Pero nung araw, ganon talaga kaganda ang buhay natin.